Wow! Magandang buhay, Pilipinas! Magandang magandang buhay sa aking mga ka-okay! Kumusta na kayo dyan? Ha, medyo makulimlim ngayon at uh, parang <laughs> medyo nagbabanta ang ulan. Pero para hindi masayang ang oras, kailangan tuloy-tuloy ang trabaho. Ayan, nakikita nyo naman. I'm, alam nyo ba na napaka-excited ko dahil wow, uh, yung bundok ng bangko na nakatambak dyan, na i-arrange ko na, naayos ko na, di ba? Ayan, nakita nyo, wala na yung mga ano doon, ma-clear na hanggang sa dulo. Ayan, clear na. Ngayon, eto na lang, eto, ayusin ko pa yan. Medyo maraming kalaban dito, maraming langgam eh. Pero ayusin ko to, lilinisin ko to hanggang matapos ko yan. At uh, napaka-excited ko kung ano ang kahihinatnan nitong aking uh, challenge na to, na kahit napagod ako, kahit na uh, marami akong uh, na-encounter na uh, napagod, na problema rito, ay uh, excited ako at uh, gustong gusto ko kung ano ang magiging uh, resulta nito. Ayun, di ba? At kaya sana samahan niyo ako, tuloy-tuloy tayong uh, uh, samahan niyo ako kung anong gagawin ko rito. Uh, you can suggest, di ba? Pwede kayo mag-comment at mag-suggest kung anong pwede kong gawin dito. Pero I'm so excited at sana abangan nyo rin kung ano yung uh, uh, mangyayari sa lugar na to, di ba? Isang lugar na walang pakinabang pero gagawin natin kapaki-pakinabang. Ayan. Gagawin na isang lugar na nakakatakot pero gagawin nating uh, lugar na kung saan ay masarap puntahan, na mawawala yung stress mo. Ayun, at uh, ayun, at kapaki-pakinabang dahil ito'y tataniman natin ng gulay. Ayun, at uh, samahan niyo po ako sa araw na ito. Medyo makulimlim, sana huwag pong umulan. Ayun. Ah, kayo, ah, maghanap na rin kayo ng mga gagawin niyo dyan. Di ba? Mga gagawin para hindi masayang ang oras. Ayun. Pero kailangan niyo din naman naman pahinga. Oh. Huwag puro trabaho ng trabaho. Kailangan din mag-relax. Ayun po, samahan niyo ko. Ha? Samahan niyo ako sa aking uh, patuloy na pagtatrabaho. Tingnan natin kung ano magiging accomplishment natin. Ito ay pang labing tatlong araw. Ayun. Ah, ayun po. Samahan niyo ako.
A few moments later.
Ayan, naihanap ko na ng magandang uh, pwesto yung camera at uh, maliwanag, di ba? Kita-kita nyo. Ito yung area na lilinisin ko at uh, uh, medyo nag-iisip ako kasi hindi ko alam kung paano ko sisimulan eh, di ba?
At uh, maraming langgam, nakikita nyo yun, yung ah, napakadaming langgam, ah, buhangin. Kaya siguradong uh, kalaban ko yan ngayon sa aking uh, tiyak, lalabanan ako niya. <laughs> Ang sakit pa naman mga kagat ng langgam, ayan. Ayan, di pa ako naglagay ng jacket kasi makulimlim naman. Mamaya na. Okay, let's go! Umaatake na yung mga langgam. Nagsisimula ng uh, sugurin ako. Ito yung ginawa kong kalaykay, oh. Napaka-useful. Improvise lang to. Ah, nandun to sa sa isang vlog ko. Ginawa ko to. Itong improvise sa kalaykay at uh, napaka-effective. Gamit na gamit. Matibay. Galit na galit na yung mga <laughs> langgam. Ginulo ko yung bahay nila. Ayan. Nagsisimula na silang umatake. <laughs> Ang panlaban ko dyan, pag ako inatake nila, bubuhusan ko sila ng tubig. Sigurado takbuhan yung mga yan. Dami nito mga langgam na to, milyon-milyon na yan, oh. Sisimula na, aray, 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 aray. Mahirap kalaban to, masakit mga agat. Buhusan ko muna kaya ng tubig. Ayan, oh. Dami, oh. Hindi ako makagawa basta-basta kasi daming langgam, eh. Alay mo, layo nung distansya niya, maliliit lang sila pero ang bilis nila nakarating sa akin. Nahirapan ako, kailangan ko talagang uh, gawa ng paraan na mapalayo muna yung mga langgam kasi kinakagat talaga ako, masakit. Ayan, gagawin ko muna ng paraan para mawala itong mga langgam na to kasi hindi ako makatrabaho na maayos eh. Ha? Nahirapan talaga ako, hindi ako makatrabaho na maayos kasi uh, galit na galit yung mga langgam. Nilulusob ako, kaya ginawa ko ng paraan. Nakikita nyo ba yun, yung umuusok na yun? Hindi siguro nakikita, no? Nag-init ako ng tubig. Eh, wala tayong magagawa, hindi ako makapagtrabaho. Hindi naman siguro ako makukulong nitong uh, napakaraming buhay, milyong buhay itong uh, kukunin ko. Kasi hindi pwedeng hindi ko sila itataboy dyan kasi sobrang sakit mga agat, nilulusob nila ako. Sakit-sakit, hindi ako makatrabaho na maayos kaya napakarami naman ng langgam sa mundo, hindi naman siguro kabuwasan yan sa lahi nila. Kaya sorry na lang. <laughs> Siguro naman hindi ako uh, paparusahan ng Panginoon ng mga langgam. <laughs> Ay hindi, yung, yung pinakang presidente nila. Ayan. Ha? Bubuhusan ko yan ng mainit na tubig para hindi sila magang, maging hadlang sa aking mga ginagawa, sa aking mga sa aking mga adhikain. Ang hirap kalabanin ng mga langgam. Biro mo, mag-isa lang ako, tapos sila milyon-milyon. Lugi ako.
Grabe, talagang lumalaban sila. Dami pa rin, parang hindi yata sila tinatabla ng mainit na tubig eh. Dami pa rin, grabe, nilusob talaga ako. Sakit pa naman ang kagat nila. Alam mo yun, nakagat ka na tapos uh, natanggal mo na. Meron pang impact. Kamandag yata yun eh. Ayun, patawarin nila ako kasi wala akong magagawa eh, hindi ako makatrabaho. <laughs> Ayan, medyo nabawasan na kaya ngayon medyo makakatrabaho na uli ako. Ayan, samahan niyo ako uli. <laughs>
A few moments later.
Grabe yung mga langgam na yun ah. Binuhusan ko na ng mainit na tubig. Sobrang dami pa rin. Grabe, billion yata <laughs> ang dami ng langgam na yun eh. So, nahirapan talaga ako. Ayan, tinan mo hanggang ngayon oh. May mga kumakagat pa rin sa akin. Alam na alam nila na salbahe ako <laughs> kaya talaga nilusob ako eh. Sakit ang kati. Papatahimikin ko muna sila mamaya. Talagang apoy na ang ipanlalaban ko dyan. Hindi, talagang ang dami pa rin nila eh. Bali wala yung mainit na tubig. Ayan. So ang gagawin ko na lang muna ngayon ay uh, isasako ko itong mga basura na to. Dami mga plastic. Talagang uh, sobrang dami ko na ang basura. Biro mo, tagal-tagal na nakatambak nito rito. Ngayon, ngayon uh, isasako ko na lang muna to kasi talagang nahirapan ako dun eh. Sa mga langgam na yun. So isasako ko na lang muna ang mga basurang ito. Ang bira yung mga langgam na yun, pati singit ko pinuntahan. <laughs> Grabe, pati singit ko pinunteriya nila. Malapit-lapit na doon sa ano. <laughs> Nung bata ako, naranasan ko mangalakal. Ngayon, nangangalakal uli ako. <laughs> Pero yung karanasan ko na yon, talagang uh, hindi ko kinakahiya. Ah, naranasan ko yun na paano dumiskarte kumita ng pera kahit uh, bata pa. Nakita niyo yung sako, hindi natutunaw. Ah, magdadalawampung taon na, sako pa rin. Kinukuha ko lang naman yung mga plastic. Hindi talaga nabubulok. Yung mga kahoy, iniiwan ko lang. Mabubulok naman yun kasama ng lupa. Ayun, nakakapagod na hapon pero hindi pa masyadong hapon dahil uh, maaga-aga pa. Uh, pinutol ko lang yung aking uh, pagtatrabaho rito kasi atin ako ng <laughs> birthday. Ayun, atin ako ng birthday, may nag-invite sa akin kaya uh, tinapos ko na muna. At uh, ano ba yung mga naging accomplishment ko? Ah, pero teka, ito, ito, ito yung mga naging, uh, ano ba yung naging kalaban ko ngayong araw na to? Grabe, di ba? Ah, ituturo ko sa inyo yung mga naging kalaban ko. Dapat uh, ito yung ina nililinis ko na area. Ayan. So, ano ba yung mga naging kontrabida sa buhay ko para mabilis ko itong maano? Unang-una yung mga langgam. Ah, yung mga langgam na yan, talagang uh, grabe yan. Sinugod talaga nila ako kanina, kaya talagang natigil ako. Binuhusan ko ng mainit na tubig. Pero dami pa rin. Billion, milyon yata nga na Milyon yata sila eh. Nag-iisa lang ako, kaya lugi ako, talo talaga. Ayan, ano pa yung mga naging, uh, naging uh, kalabang ko? Ayan. Ayan yung mga basura na yan, yung mga plastic na yan. Yan naman naging kalabang ko, di ba? Imbis na mabilis ako. Ayan, ano pa? Yan, mga ugat. Nakita nyo ba yung mga ugat? Ha? Ayan. Yung mga ugat, oh, tingnan nyo mabuti yung mga ugat. Ayan. Ha, pinipigil yung aking uh, uh, yung aking uh, pag uh, pag-iipon-ipon ng kalat, sumasabit-sabit yung aking kalaykay. Ayan pa yung ugat, pagkalaki-laki, tingnan nyo mabuti. Ayan, oh, ugat. Ayan. Ayan ang aking uh, kontrabida sa buhay ko, sa aking paglinis. At yung ugat na yan, ayan, ugat niyang puno na yan na tumubo rito. Ayan ang huling-huli kong huhusgahan. Abangan nyo yan. Huhusgahan ko talaga yan. Hindi siya pwedeng manatili dyan dahil sisirain niya yung building. At ang aking uh, naging accomplishment for today ay ito. Napaghiwalay ko yung mga basura. Ito yung uh, lupa. Ah, na, na-recover ko yung lupa. Kaya lang may mga konting dumi pa. Ayan. Ito. Ito yung mga kahoy. At uh, doon ko nilagay yung mga bato. At yan yung mga plastic. Ito yung mga plastic, oh. Yan. Ha? Yan yung mga plastic. At ito yung may mga bakal-bakal pa dyan. Ayan. At uh, ayun, ito pa, mga nakuha akong basura, nakasako na. Okay, yan ang accomplishment for today. At abangan nyo ang aking uh, uh, video about sa sa pagiging uh, responsable sa pagtatapon ng mga basura. Lalo na yung mga plastic. Meron akong uh, video dyan, abangan nyo. At uh, ibibigay ko pati yung aking mga karanasan, diba? Ayan, meron pa akong mga na-recover na bagay na pwede nating gamitin pa. Ah, pwedeng, uh, uh, alam nyo, binigyan tayo ng, uh, ng wisdom ng Lord eh. We are created in the image of God. Kaya kailangan maging creative tayo. Gamitin natin yung isip na binigay sa atin. Ah, ah, kung ang Diyos ay creator, ganun din tayo. Creator din tayo kasi we are created in the image of God. Ayan. So yun ang aking accomplishment for today. Napag-iwalay ko na at uh, yung mga lupa pwede ko nang makuha at maisama ron. At uh, ayan pa, meron pa. Tatrabahuin ko yan bukas. Ayun, maraming salamat po sa inyong uh, pagsama sa akin. Salamat po na at sana ay pinapanood niyo yung aking mga video.
At uh, meron kayong napupulot, di ba? Na mga kahit kapano ay aral, dahil yun po ang ating purpose. At napakarami kong natutunan habang ginagawa ko itong challenge na ito, napakarami kong natutunan. At yun ay po yung sinishare ko sa inyo na sana'y natutunan nyo rin. Maraming salamat po at huwag niyo pong kalimutan na i-share yung ating video. At kung bago ka sa aking channel, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at mag-click sa notification bell para lagi kang updated sa mga susunod na video, dahil marami pa po tayong mga video na alam kong makakatulong. Marami pa, may mayroon pa ako mga do it yourself, may mga gagawin ako, may mga na-recover ako mga bagay na na papakita ko sa inyo kung paano pa yun mapapakinabangan. Dahil lang yun ang ating goal, mapakinabangan ang mga bagay na uh, walang uh, pakinabang. Kaya maraming salamat po muli sa inyong panonood at hanggang sa muli, abangan nyo ang mga susunod na kabanata. Mabuhay kayong lahat. Mabuhay kayong lahat. God bless you all po. Ah, bye-bye!